Hi guys! Ito na naman, Ate Sheng nyo. So, ayun nga, may isa tayong kaibigan na nag-request ng kanyang cravings. Ngayon, ang gagawin natin ay tutuparin natin ang request niya dahil mabait tayo. Kaya ngayon, pupunta tayo sa lugar kung saan meron yung request niya. At hahanapin natin yun. At tutuparin natin yung request niya sa mga cravings niya. Kaya tara, samahan niyo ako at magagala tayo ngayong araw. So, let's go! Kita-kits tayo doon. Maya-maya lang ay nandoon na tayo. At tutuparin natin yung cravings niya. At ayan na nga, andito na nga tayo sa kung saan nandoon ang cravings niya. At kita niyo ba yan? Jollibee! Yan ang request ng ating kaibigan na si Yuki. Shout out nga pala sa Yuki. O, kitang-kita mo yan, di ba? O, ang kita mo ba yan? Malaking bubuyog na yan? O, yan, dito ang Jollibee sa Kuwait. Ito ang Jollibee sa Kuwait. Yan. Kaya naman sinom ko na kaagad yung pagkain na gusto niyang kainin dyan. Dahil ang gusto niyang gawin ko ngayong araw ay pumunta dito at bilhin yung spaghetti at chicken. Combo nga daw ang gusto. Nag-request pa talaga. At ito na nga, nakahanap na tayo ng upuan. At maya-maya lang ay darating na ang ating na-order. So, ayan na nga, na-order na natin yung mga gusto niya. Spaghetti, chicken, at syempre soft drinks. So, napakainit nga talaga ng spaghetti nila dito. So, ang spaghetti dito sa Jollibee ay parehas lang naman yata ng sa Pinas. Ewan ko lang kung parehas pa rin hanggang ngayon. Siyempre, dalawang taon na tayo dito sa Kuwait, kaya hindi na natin alam kung parehas pa ba o magkaiba sila. Pero, okay pa naman, masarap naman siya. So, eto na nga yung chicken. Kala ko malamig, hindi pala, sobrang init pala. Kaya todo hipa ng ate niyo dyan. Ayan. So, Yuki, ito na yung request mo. Dahil sa'yo, uh, <laughs> ginawa ko to. <laughs> Nahiya man ako mag-video dahil ang dami ring tumitingin. Pero sige lang, kaya natin yan para sa request ng ating kaibigan na si Yuki. So, ayun na nga. Next naman ay titikman natin yung gravy nila. First bite, mmm! Ang sarap nga talaga ng gravy nila dito. Parang parehas lang sa Pinas. Pero itatry natin pag nakauwi na tayo. Tatry natin kung parehas ba talaga. Pero okay pa naman. So, ayun na nga, naubos ko na yung spaghetti. Kaya ito namang chicken na, na may rice ang kakainin ko. Sorry, nabubulol-bulol pa. Bagong gising lang kasi ako. So, ayan, nilagyan ko siya ng rice and chicken at gravy sa ibabaw. O, ayan na, Yuki ha. May pa first, first bite pa ha.
Sarap! Oh, <laughs> yummy! So, ayun na nga, pagtaas na ilang minuto, naubos ko na nga lahat. Taob pati kaldero, ayan, ubos lahat. So, happy Yuki. Eto na request mo. So, yun lang. Salamat. Bye-bye. Paalam.